Oh, mga kabigwasan, yan po yung mga black australorp ko. Tapos ang pagkain po nila, ayan, kita niyo po yan. Yan, yung mga gumagalaw na yan. Uod po yan, na galing sa prutas. Yan, langka yan eh, langka. Yan po. Yan, nabulok, binabulok ko po yung langka. Tapos nagkaroon na siya ng mga uod yan. Kita niyo po yung mga uod na yan, no? Yan po ang pagkain ng mga manok. Yan, kinakain na nila. Oh. Ah, dito po yan, oh. Ah, nakikita niyo, eh, masyado malabo. Yan, oh. Yan po yung mga matured na nauod. Ito naman yung mga nagsisimula pa lang. Yung mga itim, yan, matured na yan. Hindi ko alam kung ano na magiging ano yan paglaki niyan. Yan po ang kinakain ng mga manok ko. Ano lang po yan, ah, para suporta sa katawan nila. Medyo nangihina po yung mga manok ko na ngayon eh. Kasi nilalamig, sinisipon. Kaya ito po ang bay ano niya, pinapakain ko sa kanila. Yan po mga bulok na gulay, bulok na prutas. Yan, gaya mga naglalaglagan ko yan. Ito kamagong ito eh. Yan, kinakain nila yan, oh. Yan, oh. Kinakain nila ng manok yan. Pag nagkakauod na siya, kinakain nila. Yan. Ang dami pong kamagong dito. Ayan. Naglalaglagan yan. Pag maga, kita mo nagkalat yan dyan, oh. Oh, ito po yung alaga ko. Sayang po itong mga kamagong na to. Yan, dami, oh. Yun. Ayan. Mga hilaw pa po yan, nalaglag. Kaya hindi ko magawang isama doon sa inaano ko, pinapabulok ko na mga prutas kasi hilaw siya, matigas. Dapat hinog. Yan, oh. Ah, sige bro. Ah, Bigwasan T V, sana naman po ma-subscribe nyo para naman lumaki-laki ang ano ko, ang subscriber ko, ah, para ma-monetize tayo mga kaibigan. Salamat sa suporta. Bigwasan T V. So, ibang bansa po kasi itong mga uod na to, nasisegregate nila yan. Itong matured, meron kasi silang lalagyan ng mga pinabubulok nila na mga prutas. Tapos pag nagkaroon na sila ng mga uod, yung nagi, yung nagmamatured nilang mga uod, nalilipat po siya sa isang lalagyan. Kasi gusto na niyang lumabas, ah, gagapang na siya, tapos malalaglag po siya sa isang malinis na lalagyan. Kaya po itong mga matured na to sa ibang bansa, makikita mo, talagang nakasegregate siya, talagang lahat ng mga matured nandun nakaipon. Tapos yung mga bata pa, yan, nanginginain pa lang. Pag matured na, aalis na sila doon sa lalagyan. Nalilipat sila sa magandang container. Ayan po, maganda. Naghahanap po ako nung sa Shopee kung may nabibili ng lalagyan ng, ng Ano, para masegregate natin yung mga uh, vitamins and minerals na <laughs> mga uod na kinakain ng mga manok. Para tipid ka na rin po yan sa ano, sa pagkain, kasi lagay ka lang ng lagay ng mga pinagtapunan ng mga prutas, mga yung mga nabubulok na ano, lalagay mo lang dito, tapos uuudin na siya, yun, pagkain na siya ng manok. Nakakatipid ka. Sa ibang bansa po yan ginagawa. Naghahanap po akong lalagyan. Kung, uh, kung meron po kayong alam na nabibili ng lalagyan na nagsisegregate ng mga uod na yan, paki-P M po ako at bibili po talaga ako. Salamat po. Bigwasan T V po, paki-subscribe.